<laughs> Kumpa. Ito pa, for sale pa ito. Magkano pong ganito?
Ginagawa, sir, may takip.
May takip po yan. Hello. Dito ulit tayo sa Barangay Ditale. Dito sa Dipaculao, kung saan yung lugar na to ay kilala dito sa amin sa paggawa ng mga rattan craft. Yan, kagaya ni Manong. Yan. Ito, na-vlog ko na rin sila dati nung kasagsagan ng pandemya. Yan. Nakadinagan mo, Manong?
Cesar.
O, Cesar. Nga taga Pangasinan dati niya.
Oo.
Yan. So, si Manong ay nagsosolo. Yan. Ilang taon na kayong gumagawa ng ganyan, Manong?
Mga 40 years na.
<laughs> Apat na dekada na pala.
Mahigit na.
Yan. So, yung ginagawa niya ngayon ay tawag dyan, tiklis. Yan. At kaya niya tapusin ito ng half day. Yan. Ang benta, oh, 600 pesos.
600.
Ayan. May, siguro sabi niyo mahal, pero
Matibay naman siya.
matibay siya kasi. Maliban sa matibay, kung i-compare natin sa mga plastic na mabibili natin sa palengke, no? Ito talagang bukod sa matibay, pang matagalan talaga ito.
Ginagawa, sir, may takip.
May takip po yan.
Hindi, wala.
Ay, wala.
Ganyan din lang, oh.
Tiklis din.
Oo. May order sa akin na dalawa kami.
Pag may gustong bumili, pick up.
Dinadaanan lang dito.
Kasi nasa tabing kalsada lang sila dito sa Barangay Ditale. Magtado pa lang ti maalang uway.
At po ti minsan barangay di Putunan.
Oo.
Tapos tagupa. Dito kami aduuwi dito ayan may kaya lang medyo wala kaming mautusan. Hindi mahal.
Magkano na ang bentahan, bilihan ng uway ngayon na ganyan?
Mahal na ngayon. Yung mga ganyan maliliit, eh, 10 piso ang kwan.
Ilang pye?
20 yan, bali 20 pesos ang isa dyan.
Isang piraso, 12 feet.
Hindi. Dalawang, 24 feet yan, yung isang ganyan.
Oo, yung 20 pesos, 24 feet.
20 pesos.
Mga ilang ganyan ang magagamit dyan?
Dito, mga lima. Oo, lima. Mga ganyan, o, limang puno, lima.
5. Oh, tapos malalaki, 10 malalaki.
Bali, 10.
Ayan, yung ganon.
Oo.
Mga magkano naman po yan?
Dos.
Ilang pie po yon?
12 feet din lang.
Ah, 12 feet. So, no kwentaan di jay materyales,
Ate, namumuhunan siya ng 200 mahigit.
200 mahigit yung puhunan nito.
Puhunan nito.
Kaya, yung presyo, ganon. Saan nyo ginagamit, Manong, yung kinikita nyo? Eh, wala pala kayong pamilya.
Ano, yung apo ko na nag-aaral dyan sa Maria.
College.
Criminology.
Oo.
Eh, 200 araw-araw noon.
Oo. Kayo nagbibigay.
Oo, kapag ka wala si mama niya, ako nagbibigay.
Oo.
Pagka nandyan si mama niya, halos salitan kami.
Oo.
Kung may pera ako, ako nagbibigay.
Mm. Mm.
Saka yung apo kong dyan sa may... Bali, tatlo sila.
Mm.
Eh, ako naman eh, wala namang pinupuntahan ng tatlo. Sa magulang na lang.
Pero ang save kayo lata para di masakbay niyo, sakit kayo nga eh. Aya. Sabagay, namudag subalit, daga apuyo.
Ay, oo ah. Tamo baybayan kita ka anak mo.
Ay, kita damot nga priority yung isuda.
Ano kumbaga na dati saksakit ko ako di ka anak di banda jay. Malon. Ay ke agas nga tapos di bagbaga nang siya ke anak ng titik ti agas yun.
Ay, no simpleng sakit lang.
Kaya anak ng titik ti agas puro herbal na lang.
Narigat pati masanay ti bagiti agas.
Ay, oo.
Tingnan natin yung finished product. Ito, malapit-lapit na.
Oo.
DJ ngay.
Oh, pwede yun.
Okay. Ayan, tingnan natin ito. Ayan. Awan, aso to eh.
Kata ni
Ito yung finished product. Ayan. Tingnan pa natin yung mga product ni Manong. Ayan. Ito yung kanyang paa. <laughs> Kasama ng kanyang aso. Yun yung guide niya pag may pinupuntahan. Ayan. Ito yung iba. <laughs> Magkano na po itong isang gantong basket? 120.
Minsan 180, sir.
180.
Oh, 150, ganon.
Ah, depende.
Oo.
So, ito konti lang yung display ni Manong. Dahil mag-isa lang yan gumagawa.
Nakakagad din kasi.
O, saka naaagad din daw. Ito yung location, napaka, kwan kasi, tabing kalsada mismo. Dito sa barangay Ditale. Ayan. <laughs> Ayan. Basta pick up lang ay, ati product yun.
Sa din na di Pangasinan ti ayan niya.
Jay San Fabian, sir.
Ay, San Fabian. Kasi na, oy, asa digti ko dagay. Dagay parting Dagupan kasi ko dagay eh.
Dagupan, oo. San Fabian, Mangaldan, tapos Dagupan, sir.
Ngawan ti kargaan tindahan niya dati ada ito ya.
Sir.
Agtintindaan ko pa ide.
Ay, oo. Yung sir ko, sir, ta suporta lang ng di apo kundi ko.
Ah.
Siyempre, kung 200 ti allowance na dyan, no ko, maibusan ti gasolina di motor na. Gasot ti motor na, sa gasot mo di ko ana.
Magpangkaan na.
Isang taon pa siya, sir.
Isang taon pa.
Oo. Kaya siguro pag nakapag-graduate na siya, medyo ano na ako.
Review na lang ang <laughs> pan. Gagastusan.
Oo.
Nakapagpulis, ay ka. Video ko nga po itong gawa niya. <laughs> Ito pa, for sale po ito.
Opo.
Magkano pong ganito?
30.
Ay, 30. For delivery, for pick up. Pick up.
Pick up.
30K.
Kami sasakyan.
<laughs> Ah. Babarnisan. Ganda ng loob, oh. Sige po, thank you po. Dagijay nga iset nga dijay.
Dati kasi natin yung na di sopa.
Why?
Alis ka dyan ah.
Mano ito ga talo pat.
Talo.
Oh, tapos ano ti atidog.
Ati dog na, di ati dog na.
Mano mo ti jayay?
35.
Ah, 35. Di, so di jay.
We, ati ate sir, ate. Burang ka sir na.
Ayun, ito yung kasama. Tatlong upuan. Saka ito, 35.
Ano, hindi na pa niyo na yan? Yung damit?
Ganda. Meron din sila ritong set, oh. Balayong din yata ito, o Nara. Maganda. Di kasto yo, Manang.
1.5 sir, may
Pero ganito na siya, o babarnisan pa?
Barnisan lang na.
Ah. May lahat yata ito pag kukunin, babarnisan din. Ganda nito. Ang tikubong at aramidin da.
Awan.
<laughs> Ito po, order po ito.
Awan order pa. When order ni Pinro, tinatiguran.
May kargaan na nga ta.
Tapno, ti kargaan na.
Ano dyan nga banda nga ta?
Ay, jay pa, Eco Park.
Ah, Eco Park.
Jay kasap niya.
Kasapsapan.
Sapsapan.
Oh, pagpapapicturan na dyan ito. Leta nga may isa.
We, kini Sir Ulano. Sir nga pulis, ano na, taga Baler Maajay. Di pa mo na.
Kasi pa kabilang na.
Mano mo ti abutan na yung kastoy?
15,000, sir.
15K. Ganon din po dito.
Sir?
15 mo lang na ito.
Well, 15.
Dito nga round table yung kastoy.
No dati ng mga tugaw na, ay, inam sa, inam may tugaw na, nagpat.
Oo.
15,000. No dati,
Kas ano to naman, kastoy lang? Oo.
ko ti tugaw na, at ti kusina. Kastoy lang, sir, ne.
Ah, yun.
Inam nga kastoy.
Oo. Pintas? Medyo kay Manong ah. Ito pala ginagawa nila para
Balik yung mulmol.
tanggal na mulmol. Ito si Manong Rodrigo, yung maari dito sa bahay sa shop na ito. Nagtado pa na timala yung uway.
Butunan.
May buto na.
Di kasingitan dito ako jay, digitit kami kuwata, amano ta, dati paparamid ti kubo.
Oo.
Di Piñaranda.
Hmm.
Naramidam mi kubo jay, tuloy nagpaway kami jay.
<laughs> Then, nalibre kay materyales.
Pinyawid mi ito dito ba.
<laughs>
Pat nga kubo aja naramid ko jay.
Mm.
May isang anak pa yung pagmimitingan na kano.
Mm. Ayan, so eto, yung mga rattan products nila dito. Marami dito sa Barangay Ditale. So, mamili lang kayo, pero dito kila Manang Gloria de la Cruz, dito marami. Dito ko noon nakita yung kubo na na-vlog ko rin noon. Saka marami silang set dito. Saka itong mga nga kayo nga talaga ito eh.
Han nga kuha nga ta daytoy? Di naalak ini, mutlaan, balayong?
Haan, sir, nara.
Ay, nara. Awan ti balayong ay.
Nara ken aga na ginangisitan.
Kamagong.
Kamagong, kay center table na.
Mano met tay, hindi kasto yan.
Bali, adakto kami na anta, sir, ket kua, uri tagdalan sa 50.
Ay, 50 na.
Maka glass 545 pa.
Pipick upin nila.
Dakkel kami.
Ah, tallo pati niya.
Oh, tallo.
Oo, tatlong nara. Tapos ito, kamagong. Yung center table. Kaya itim na itim. Okay. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.